Hey guys, nandito kami ngayon sa Bake Village, which is ito yung fan zone para dito sa concert ni Baekhyun sa Manila. Ayan, so, yan, pasukin natin and tingnan natin yung mga activities.
Ayan, ang unang bumungad sa amin is itong malaking wall na may mga picture ni Baekhyun inspired by candy, yung Chupa Chups, lollipop pala. <laughs> Then ayan, medyo natatanaw na namin, ayan yung loob ng Baekhyun Village.
Ba yun?
Then bago ka makapasok dyan, meron munang pila, which is ito, maaga pa lang to ah, actually around ten fifteen siguro, nandito na kami. And ayan, mahaba na yung pila. Inagahan talaga namin kasi nararamdaman ko mamaya mga hapon madami na yan.
Baka yung ganyan sa inyo.
Adi wal. Mayabang yung
Kaya nga,
Ayan yung inaaway ko. <laughs> Anyways, ayan, medyo malapit na kami sa entrance. Ayan yung unang station na nagbibigay ng freebies. Natatanaw na namin yung loob. Konti na lang, malapit na. And yeah, this is me, na-appreciate yung view.
ang ganda ng view pag dito.
So ayan nga, finally, nandito na kami sa entrance, nakapasok na. And ito yung una kong nakuha na freebies. Cute na sticker yan. And ito yung nakita ko kanina sa labas, yung nagbibigay ng sticker. And ayan, tag-isa kami. After that, pipila ulit. Maganda dito kasi organized, may mga pila yung bawat station. So, ayun, pila ka lang ng pila para makadami ka ng freebies and marami kang station na mapunta. Siyempre, kakapila mo, mauhaw at mapapagod ka. Buti na lang meron silang ganitong station na namimigay ng free drinks.
Para ma-refresh tayo sa pila.
And alam nyo ba, sobrang cute ng sticker na dyan. Nakalagay dyan is tubig ka muna, baby. Diba? Kailan ka tatawagin ni Baekhyun na baby? Diyan lang sa tubig na yan. Actually, juice pala siya.
At least natawag din na baby, di ba?
And after ng pila, lagari agad.
Ay, ate, pwede maki.
Pumila agad tayo sa namimigay ng photocard. Salamat ate. Ayun yung nakuha namin.
Nagkaroon ng ano, may name yung ticket, tapos magpapakita I D kung sa'yo talaga yun.
Then after nun, pila agad kami para sa mga cute na standees ni Baekhyun. Tsaka kanina ko pa nakita si ate, sobrang cute ng outfit niya yan. Naka-wedding gown siya or wedding outfit siya. <laughs> Ang cute, parang kinakasal siya kay Baekhyun.
Pero mga entrance. Wow,
Anyways, ayun, turn ko na nga and ang balak ko is gayahin sana yung mga post ni Baekhyun. Kasi post lang naman yung magagaya natin mga be. Mahirap gayahin yung mukha. <laughs> Kaya nag-enjoy naman ako sa station na to. And eto, hindi ko ginamit yung utak ko. two M B lang yung nagamit ko. Tingnan mo, baliktad kasi, baliktad. Tsaka dito ginawa kong kagawad si Baekhyun. Ayan, kinamayan si kagawad. Inakbayan na rin natin syempre. Then, eto yung last standee doon sa station na yon. Pag eto tumayo bigla, tatakbo talaga ako pauwi ng bahay. Pero ayun, dahil nga masungit yung ating videographer, dinidiktahan akong umupo daw. Yan, umupo naman. Tapos ayan, eto yung kabilang station. Kap-, katapat niya na to actually. May mga dog. And ayan, may dumagdag pa na dog. <laughs> <laughs> Ay, so- sorry, ayan. Bangkit ng dog, nakapolo. Tapos, eto pa, may isa pang station, yung ball pit. Kaso di ko na trinay. Nagpaalam na lang ako kay ate na kung pwede siya videohan habang nagpipicture siya. And ayun, thank you ate, pumayag naman siya. Then, meron din tayo ito, mga tarpaulin na may picture ni Baekhyun. Ayan, cute oh. Ang dami. Wala na, na-speechless na lang. Habang nagdadab ako, pinapanood ko rin or tinitignan ko yung mga picture. And eto na nga, ang blockbuster na photo booth. Pero habang nasa pila tayo, nabigyan naman tayo ng mga freebies, yung bracelet. And thank you. Actually, dalawang bracelet yung nakuha ko dyan sa pila. And eto, habang nasa pila kami, kasi medyo matagal tayo dito sa photo booth, syempre blockbuster to, may mga namimigay din ng other na freebies, katulad nitong Vitamin Bake Complex. Sobrang witty.
Parang selfie ng Bini.
So ayun, naniniwala talaga ako na pag E X O L ka, cutie ka, hindi kayo papalag. Pero ayun, nag-aantay pa rin ako na lumabas si Baekhyun sa L E D na yon. Pero masaya na rin ako kasi ayan, malapit na yung turn ko. And ayan, turn ko na nga. Maraming salamat din pala kay Ate Danica na nagpahiram sa akin ng light stick para sa picture. And ayun, I'm done na sa Baekhyun Village. Nag-interview nga rin pala ako ng mga E X O L, so let's watch!
Hi guys! So I'm with Trisha.
Trisha.
So Trisha, kung sakali, um, sa mga hindi fan, ano yung marirecommend mong song ni Baekhyun para maging fan sila?
Recommend, um, pwede dalawang kanta.
Yeah, sure.
Um, pwede sila mag-start ng Bambi tsaka ng Candy by Beck.
So, bakit Candy or Bambi yung i-recommend?
Favorite ko kasi siya.
<laughs> Personal favorite.
<laughs> Yes po.
Para sa hindi man nakakaalam lang, yung sinusuot mo ngayon is
Si Ezreal ng League of Legends.
ng Heart Still Skin ni Baekhyun.
Yes.
Yan. Sa mga hindi nakakaalam, yun siya. Kaya naka-cosplay si ate. Sana all, di ba? And lastly, kung sakali mapanood to ni Baekhyun, ano yung message mo sa kanya or kung may message ka sa mga fans natin?
Ay, char. <laughs> um, message sa kanya.
O pwede naman, or kung gusto mo sa mga fans na nagsumusuport kay Baekhyun.
Um, sana support pa rin natin si Baekhyun kahit thirteen, fourteen, or fifteen years pa rin siya.
Yes, kahit tumanda.
Kahit matanda na sila.
Ayun lang naman. Thank you.
<laughs> Thank you!
Hello. Nandito kami sa Light kami sa Baekhyun Village and nandito ka with Ate and ayan, Ate Ja.
Ri. Ja.
So, uh, para lang tayo maka-encourage, kung sa mga bagong fan, kung sakali magre-recommend kayo ng Baekhyun song, ano yung marirecommend ninyo?
Oh, akin ano? Candy.
Candy.
Akin U N Village.
U N Village. Bakit Candy?
Ano, ano siya, vibey, happy song. So parang mm, madali kang maka-vibe dun sa kanta.
So, yun yun naman ate, but ano, U N Village.
Um, feeling ko kasi pag narinig nila yung part ng rolling rolling, kikiligin na sila agad.
Ayun, gano'n. <laughs> Okay. Tapos, last na lang, any message ah, ah, mga fan or kay Baekhyun, baka sakali mapanood niya. Ala, mapanood. <laughs>
Yung mga mag-Korean, pero Baekhyun, saranghae. Ay!
Soft girl vibes.
Soft girl, biglang naging soft girl.
Um, ako naman, um, thank you for loving Baekhyun and sana magkita-kita pa ulit tayo sa mas marami pang concerts.
Yeah!
Ayun lang. Thank you. Hi guys, I'm with Ayan.
Ah, Danica.
So, Danica, um, kung sakali may mga hindi pa fan ni Baekhyun, ano yung marirecommend mong song niya?
Ah, U N Village.
U N Village.
Kasi oo, yun yung debut song niya and sobrang swak siya sa panlasa ng mga R and B listener.
Kasi,
Lalo na yun yung mga casual listener sa listener.
casual listeners.
<laughs>
Ayun. So, um, kung sakali mapanood to ni Baekhyun, which sana, <laughs> or any message sa fan or kay Baekhyun.
Ah, hi Baekhyun, thank you for um uh, working hard and uh, sana maka-rest well ka and deserve mo lahat ng happiness and peace sa mundo.
Yes, tayo rin, deserve din natin.
<laughs> Yeah, bye.
<laughs> Yan lang, thank you.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Bye.
So, ayun, tapos na kami mag... <laughs> So, ayun, tapos na namin ikutin yung mga activities sa Fun Zone. And ayun, ang saya kasi ang dami rin namin na-meet. Yan lang naman for today's vlog. Bye-bye. Bye-bye.